Pagkakuan, kalasin din ulit. Parang wala din nangyari, ano?
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon sa inyo mga idol. Ayan yung isang welder ni Engineer Fashion.
Ayos ah!
Ayan. Ito mga idol, kakatapos lang namin mag-akit ng yero. Yung mga idol, yan. Yan, dalawa yan. Ngayong hapon lang to mga idol. A-deliver lang materialis. Galing kami ng Marikina. Ayun, inayos na namin yung materialis, inakit na namin. Ayan, materialis mga idol. Ayan. Ayan, sakto alas singko, natapos na yung iakit ng yero. Ayan, mga idol, dito namin dinaan ng yero mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, yan, dito namin dinaan. Ayan. Ayan mga idol. Ayan ang gagawin namin, gagawin ng bukas. Nakahanglan to mga idol kasi pansamantala lang yan, tatanggalin din yan. Mga anim na buwan, tatanggalin yan. Kailangan lang may, may suporta lang ng bubong. Pero tatanggalin yan mga idol kasi bubungan to lahat. O, yan. Yan ay materialis mga idol. Ano yung solusyon namin? ten millimeter single sided. Ayan mga idol. Yan. Yan yung box flashing at saka box gutter. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo mga idol. Yan. Yan na. Kakatapos lang nag-akit ng yero mga idol. Kailangan eh bukas. Paano rin makasimula to rito sa uh, isang project na to. Kulay gray mga idol yung mga yero nito. Yun yun. Yan. Yan, yun yun yan mga idol. Yan. Kulay gray. Yan. Yan yung materialis namin ngayon, ngayong hapon. Bukas patatanggal ko yung mga ano, ang tawag nun, yung mga trapal. Para bukas makapagbubong sila mga kasama ko. Kasi kailangan to maubungan kasi para yung ibang mga tao makakatapos din sila sa loob. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ayan, laki itong project na to mga idol. Yung bahay na to. Yan, ito yung release, release, release nila mga idol. Oh, inassemble na. Okay, thank you. Hapon na rin. Mga idol. Bukas to. Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol.
Ayos na oh. Ay, mga idol, yung project ni Engineer Passion. Yan. Thank you. Laking bahay ito dong ah.
Idol.
Idol. Labas mo na boss, motor ko. Lalabas na pala yung motor nila. Ay na mga idol, oh. Yung project na yan oh. Yan ang bubungan namin bukas. Uh, shout out sa lahat ng mga mga idol ko. Sa mga manggagawa ni Engineer Passion. Yan. Yan mga idol ko, mga idol.
Shout out.
Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Idol, ingat ha, ingat.
Alam mo na kami.
Ah, ay bata ka pa. Joke lang, idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. God bless.